Yo, mga kamatik, magandang magandang hapon. Ito na naman tayo, muli naghahanap. Sa ganitong oras, mga kamatik, meron tayong nakita. Ang dami nila. Yung iba, mga kamatik, nagtatago, mga kamatik. Nagtatago, mga kamatik. Pero yung iba, mga kamatik, nandito lang din. Katulad nito, mga kamatik. Yan, katulad nito, mga kamatik, ang dami niya ganito, katulad. Katulad dito, mga kamatik, ayun siya, mga kamatik, marami sila kasama. Ayan. Na puro ganito lang. Dito sila kumakapit, mga kamatik. Ito medyo kulay ano to, mga kamatik, wala, marumi lang pala. Yung iba nandito lang, mga kamatik. Yung pakakawalan natin. Yan. Yan, mga kamatik, pare-pares lang. Sa ngayon, malaki ang dagat ngayon, gawa ng may buwan, mga kamatik, kaya ganito. Dahil sa maggagabi na, mga kamatik, kaya sila ay nagsisiksik na, mga kamatik. Ano kaya mga susuto? Kinakain kaya to? Parang hindi.
Yan mga kamatik, nandito sa ilalim mga kamatik, kaya yan na nagtatago na. Ayan mga kamatik. Yan mga kamatik, nandito lang yung iba mga kamatik na naglalakad. Yung iba nakabaon na lang mga kamatik. Ito mga kamatik, oh. Ayan mga kamatik, makikita mo naglalakad lang. Yan mga kamatik, dahil sa lakas ng tubig, yan, nagtatago na, baka abutin. Dito mga kamatik, tuwing hapon marami dito, kaya dito ako naghahanap. Kasi dito mga kamatik, di tayo mabibigo. Talagang marami sila. Katulad nito mga kamatik, ito uli. Kulay green naman. Dalang gumagawa silang butas mga kamatik. Yan mga kamatik. Doon sila nagtatago. Yan mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo itong na-discover natin. Halos pare-pares ng kanilang shell. Saka nagtatago na sila dito sa ginawa nilang bahay-bahay mga kamatik sa may butas. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Maghahanap ulit tayo kinabukasan. Salamat.